Pambansang pulisya nagkasa na ng manhunt operation laban sa dating police security ni dating P C S O General Manager Royina Garma na posibleng may nalalaman din umano sa pagpatay kay dating P C S O Board Secretary Wesley Barayuga. May report si Ryan Lesigues.
Umakyat na sa apat na pulis ang inalis sa pwesto habang isinasagawang investigasyon sa pagpatay kay dating P C S O Board Secretary Wesley Barayuga. Bukod kay dating Mandaluyong Chief of Police Colonel Hector Grijaldo at Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza, sinibak na rin sa pwesto ang dating asawa ni P C S O General Manager Royina Garma na si Police Colonel Roland Villela na dating nakatalaga sa P N P Information Technology and Management Service. Gayon din si Sergeant Jeremy Kausapin alias Tox na dating nakatalaga sa C I D G at na-detail bilang police security ni Garma. Nagbitiw na sa pwesto si alias Tox pero sinabi ni Colonel Jean Fajardo na bagamat nag-resign na ito ay hindi pa rin ito ligtas sa investigasyon ng P N P. Ipinag-utos na ng P N P ang paghahanap kay Kausapin. Naniniwala ang P N P na malaki ang maitutulong ng magiging pahayag ni Sergeant Kausapin sa isinasagawang investigasyon kaya't may apila ang P N P dito.
The C I D G is conducting manhunt investigation to, to locate the whereabouts po ni uh, Jeremy Kausapin because uh, it is uh, very uh, vital po na ma-locate po at mapasailalim po sa custody natin itong si uh, Jeremy Kausapin dahil uh, hindi lang isang beses na mention ng pangalan niya during the Quadcom Committee.
May apila din ang P N P kay Kausapin at sa pamilya nito.
We will like to take this opportunity to appeal to uh, Kausapin and of course to, to his family na it would be in his best interest to cooperate with the C I D G po.
Tatlo sa apat na pulis na inalis sa pwesto ay naka-restrictive custody sa Personnel Holding and Accounting Unit. Kaugnay nito, sinabi din ni Colonel Fajardo na tukoy na ng C I D G ang mga pulis na unang nag-imbestiga sa pagpatay kay Barayuga kung saan naging cold case ito. Si Barayuga ay tinambangan ng suspect na lulan ng motorsiklo sa Samat Street, Mandaluyong City noong July thirty, twenty twenty. Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.